Bless you, Lord. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Pao at samahan ninyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Simula ng Marso nitong taon na to, naglalagay po ako at naglalaan ako ng isang oras para maglakad at tumakbo. Ang dahilan? Tatlo. Una, para mag-clear up ang aking isip kapag kinakailangan kong magdesisyon ng importante. Pangalawa, kailangan ko na kasing masabayan at gusto ko pa masabayan ang dalawa kong anak na lalaki habang sila naglalaro sa basketball. <laughs> Sumasakit na kasi tuhod ko eh. <laughs> Ikatlo, so I can spend more quality time with my family, with my friends, and my loved ones. Sa araw na ito, sineselebrate ng Simbahang Katolika ang kapistahan ni St. James the Great. Isa siya sa mga core friends si Jesus, kasama si Pedro at ang kapatid niya si Juan Evangelista. Ang mabuting balita sa araw na ito, sa katunayan, ay related dyan mula sa Matthew 20:20-28 na kung saan pinakita ni Jesus ang kanyang malaking bakit. Sabi nga niya, gusto mo maging pinuno? Dapat ikaw ay maging alipin at tagapagsilbi ng lahat, katulad ng anak ng tao na siya'y nagpunta hindi para pagsilbihan kundi para magsilbi at ialay ang kanyang buhay sa nakararami. Kapatid, yan ang kanyang malaking bakit. Ngayon, kung ikaw ay may pinagdadaanan ngayon, let me just give you a gentle reminder. What's that? Balikan mo ang iyong malaking bakit. Bakit mo to ginagawa? Sabi ko sa'yo at ipapaalala ko sa'yo, kapag malinaw ang dahilan, lahat ng pagsubok gumagaan. Kung kayo po ay nabless itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Pathways of Hope at Landas ng Pag-asa sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pao na naglalambing. Please, maging hope giver. Bigyan ng magandang bakit ang iba. Be a cyber missionary. Tandaan natin, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. Babalik na ako. God bless.